Hi guys! Travel tayo papuntang Surigao del Sur. two A M na po. So ito, medyo maliwanag na ng kaunti. At umuulan na naman guys. Grabe, napakalayo ng Surigao from Panabo City.
Oh no!
So ito na kami guys, papasok na kami ng Surigao City.
Tulay.
Once na nakapasok na kayo ng Surigao, Surigao del Sur, puro dagat na ang makikita nyo guys. Ganda oh. Ganda ng dagat.
Wow.
Ganda oh. Napakahaba ng tulay nila guys. Yan, puro dagat guys dinadaanan namin. Walang katapusang dagat. Medyo maulan-ulan nga lang habang nagta-travel kami. So dito na kami guys sa Surigao. Papunta kaming Carrascal, Surigao del Sur. Medyo bukid nga lang yung papasukin namin guys.
Ito na siguro ito, itong mining. Sa Carmen.
Ito na guys, papasok na kami sa Carrascal. Halos puro kahoy ang makikita nyo.